Good morning guys, dito si Ma'am Josie. Tama?
Josane po.
Josie. Ayan, nandito si Jane.
So, yes po.
Duda ko dito ah. Kung saan ay dito sa GAPvisioncareclinic. Kung saan binili, nagpagawa ko ng salamin para sa aking pagmamaneho at para sa aking pagbabasa o reading, may reading glass na. Isa na lang siya guys. Hindi na siya kamukha nung dating ginagamit ko na kailangan pa magdalawang salamin. Si Ma'am J. Ay! Ay si Ma'am! Ma'am Jo, yan ang magpapaliwanag sa inyo.
Josane, sir. <laughs> Opo.
Ayan.
So, yung kinuha ni sir is yung progressive kasi pag 40 years old pataas, sabi ni Doc, nag-iba na po yung pangmalayo at saka yung pambasa. So, sinuggest natin kay sir, since driving siya and near work po and laging reading glass yung gamit niya, nagtatanggal pa siya pagka kailangan niya tingin sa malayo. So, sinuggest ni doktora na mag-progressive siya. So, nag-avail siya ng Elements by Essilor na progressive na with anti-radiation po.
Ayan. Ito yung guys, oh, yung di ba nakalimutan ko yung pangalan. <laughs> Hirap kasi matandaan yung pangalan eh. Si Ma'am Josane, ayan. Ito guys yung sinasabi ko na in order, yung sinasabi niya na in order kong salamin. At talagang napakaganda kasi isipin niyo, dalawa yung ginagamit ko. Ito yung ginagamit ko sa pang-drive ko. At ito naman ang ginagamit ko sa pang-reading o pagbabasa. So, dalawa pa sila. Yan, ito yung pag magmamaneho ako, ito yung gamit ko. Tapos pag magbabasa ako, ito ang gamit ko. So, dalawang ano pa siya, dalawang salamin. Ngayon, ito yung nabili ko sa kanila, yung binanggit ni Ma'am, yung in-order ko sa kanila sa GAPvisioncareclinic. Ayan. Ito siya guys, oh, ayan. At ito nga yung napili ni Ma'am eh, yung flexible, oh, parang goma. Kasi para hindi nga naman na pag mag-helmet ako, so, hindi siya gaano kamukha nito masyadong matigas. Ayan, matigas. Matigas ito guys. Medyo hassle pagka naka-helmet. Pangalawa, hindi lang siya ano, dahil ito 2 in 1 na. Ayan oh, guys, oh, susuotin ko. Ayan, ito yung binabanggit. Ito yung produkto ng Gap. Ayan, produkto ng Gap na Vision Care Clinic. Ayan, guys. Isa na lang siya. Hindi na siya dalawa. Hindi na yung kamukha nito, dalawa guys. So, ayan, oh. <laughs> Dalawa salamin ko. Isang pang drive at isang pang reading. Reading glass at saka pang drive. Dalawa. Ito ngayon isa na lang guys. Isa na lang. Sa taas nito ay yun yung pang drive ko at yung sa baba, yun yung aking pang basa. At hindi na hassle sa pagmamaneho, di ba? Makikita mo na agad yung hindi mo na kailangan magpalit pa ng pang reading glass para mabasa mo yung halimbawa, mag-cellphone ka. Yan oh.
Ayan, oh, di ba? Kitang-kita ko. Ayan, oh, di ba? Ayan, oh. Kitang-kita ko. Dalawa na. At wala siyang guhit. May tawag sila dun eh. Hindi ko na maalala. Kaya meron siyang guhit dito. Na parang merong parang double vista. Ganun, no? Pero ito guys, hindi mo mahalatang dalawa ang bahagi ng salamin nito kasi isang pang malayuan at isang pang malapitan. Ayan siya guys. Ayan. Yan, kung gusto nyo ng ganitong salamin na iisa na lang ang gagamitin nyo pang malayuan at pang malapitan, di ba? Pang malayuan, <laughs> pang malapitan pa. <laughs> Di ba? Isa na lang, oh. Hindi na hassle. Dalawa-dalawa pa yung dala ko pag nagmumotor ako. O, di ba? O, kasi susuotin ko yung pang ano, pang drive, tapos pagka papasok ka ng ano ba, magse-cellphone ka, <laughs> kailangan mo pang suotin to. Ngayon, isa na lang. Ito na lang siya guys, oh. Ito na lang, isa na lang. Gawa ng yan, GAPvisioncareclinic. Ayan, oh. Ha, o, di ba? Ganda. Oh. Yan guys, yan. Pagka nais nyo magpagawa, puntahan nyo lang ang kanilang Facebook page, yan, GAPvisioncareclinic. Yan lang guys. Yan guys. May mga promo po kayo dito?
Yes po, may promo tayo as low as 499 lang po. Meron na po kayong eyeglasses, single vision po. Complete na po yun. Free na din po ang check-up. Complete na din. Yeah. Complete na po yun, 499 starting po, single vision. And if ever gusto nyo po ng doble vista, meron tayong 699. Meron din po tayong student discount na 10% po. Ayan po. Just bring your valid student ID or certificate of enrollment. Meron din po tayong senior citizen and PWD discount po.
Ayan. At ito naman po ma'am, ano mo ito mga nakalagay dito?
Ito po yung mga budget-friendly po natin na frames. Ito po yung mga promo frames natin. And then this side po, yung mga best sellers natin. Ito po yung mga premium and stylish naman po.
Ayan. Ayan. Binigyan na tayo ng idea ni ma'am tungkol sa mga salamin na nandito. Ang brand niya ma'am? Essilor ba?
Essilor po yung mga brand po ng lens natin sa progressive po.
Essilor. Ayan, sa Progressive. Ayun. Yan, kung interesado kayo, puntahan nyo na lang yung kanilang Facebook page. Kundi yan mismo.
Yeah po.
Yan. At kaya mag-inquire kayo sa kanilang GAPvisioncareclinic. Ayan, Gap Vision Care. Yan.
Thank you, sir. Thank you po.
Ayan.
<laughs>
Yan lang guys. Thank you for watching.